Magandang gabi po sa lahat, Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong dako ng mundo po, tayo nagbabalik dito sa aking munting channel po, Samuel Soriano T V twenty-nine, para mag-discuss ulit ng another coins. Ayan po sa ating harapan ang ating mga coins. Ayan po. Magandang gabi po sa lahat ng subscriber ko po, kung saan kayong dako ng mundo po. Maraming maraming salamat po. Maraming salamat din doon sa nanonood doon sa aking F B page po. Thank you so much din po. Yun naman nanonood dito sa aking YouTube channel at gusto nyo ang ganitong mga topic po about coins, siniselling natin kung magkano na ang kanilang mga halaga po. Ako'y makikisuyo naman po sana. Baka pwedeng pakipindot ang ating notification bell, like, subscribe, and share para ma-update po kayo sa mga latest nating gagawin mga video po. Ayan. Ang pag-usapan po natin ngayon ay pera po ng Indonesia. Ayan. Indonesia. Ayan po ang ating pag-uusapan po, pera po ng Indonesia, one hundred rupee, year nineteen ninety-nine. Ayan po, hindi na po siya kagandahan. Ayan po. Ayan, ang pera po ng Indonesia. Bago tayo magsimula, kikilalanin mo muna natin siya. Issue Indonesia po, nineteen forty-nine up to date po. Period Republic nineteen fifty up to date po. Type Standard Circulation Coins. Years mula nineteen ninety-nine hanggang two thousand five, value nito one hundred rupee. Currency rupee nineteen sixty-five up to date po. Composition po nito ay aluminum. May bigat po itong one point seven nine grams, may haba pong twenty-three millimeters, may kapal po naman itong two millimeters. Hugis po, syempre bilog. Orientation nito, middle alignment. Number N one six seven eight, reference number K M six one. Ayan, ito pong pera ng Indonesia na to, kung tawagin itong year nineteen ninety-nine, ito po ay two variants. C comments. Ayan po. Ito po ay seventy-six percent. Wala pa pong ibinibigay ng Indonesia kung ilang pirasong ginawa sa kanila ang baryang ito. Pero may price na. Ayan po doon sa ating numista dot com. Yung kanyang very fine, twenty pesos. Yung extra fine, twenty. Almost uncirculated, twenty. At uncirculated nito ay nagkakahalaga po ng thirty pesos. Dako naman tayo doon sa ating Numista sa kanyang platform kung magkano na kanyang halaga. Doon sa numista dot com po, may nagbebenta nito ng twelve point nine three dollars. Mayroon doon pinakamaliit na two point nine nine dollars. Sa ebay dot com po nito, ayan po, tatlong piraso po, ayan, three pieces po na year nineteen ninety-nine, binebenta niya na sixty-eight dollars. Meron din tayo nakita doon na limang piraso po, five pieces na na year nineteen ninety-nine, binebenta niya na nine hundred ninety-five pesos. Meron naman tayo nakita doon na nagbebenta nito ng one hundred seven pesos. Doon naman po sa ating Carousell P H po, dito lang sa atin may nagbebenta na nito ng seventy-five pesos and then one hundred twenty-five pesos. Yun lamang po ang aking maibabahaging price at wala na po, sagad na. So hanggang dito na lamang po. Magandang gabi po sa lahat. Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong dako ng mundo po. Keep safe po sa lahat and God bless.